Palaging sold out kaya one point five kilo na yung niluto ko para hindi na mabitin pa. Ibabad lang natin yung one point five kilo na malagkit na bigas sa royal. Hinugasan ko na ito ng dalawang beses. Sa dami ng royal, paapawin mo lang dito sa malagkit na bigas. Habang nakababad, lutuin na natin or palambot na itong pork. Lagyan natin ng water. Tapos kapag lumabas na yung mantika nito, ilagay na natin dito yung atay ng baboy, pwede ring manok. Balon-balunan na pinalambot ko na chorizo bilbao or Chinese sausage. Gisahin to at lutuin muna ng maigi tapos ilagay natin yung garlic at onion. Pampalasa naman, isang pork cubes, magic sarap at kaunting paminta. Haluin lang natin to para madurog itong pork cubes na nilagay natin tapos balikan naman natin yung nakababad na malagkit na bigas. Napakaganda na ng color nito at ready ready na itong lutuin kaya naman ibuhos na natin yan dito. Para naman sa sabaw nito, nag-add pa ako ng kaunti pang royal tapos mag-add rin tayo ng water. Kung gaano karami yung royal, ganun rin karami yung water. Ito yung hindi pwedeng mawala dahil ito yung nagpapakulay dito at sobrang sarap talaga kapag turmeric yung ilalagay mo. Yung sa probinsya kasi namin yung ginagamit talaga nila pampakulay dito ay food color. Kapag okay ka na sa kulay, pwede mo nang haluin to tapos takpan mo lang yan at lutuin ng ilang minuto. Ilagay yung green peas, pasas at bell pepper. Haluin lang to ng maigi at pagkatapos takpan natin at lutuin muna natin to sa mahinang apoy hanggang sa maluto na talaga tuluyan yung bigas. Makalipas ng ilang minuto, tuluyan na nga naluto yung bigas at tingnan mo naman yan, napakaganda ng pagkaluto niya dahil saktong-sakto yung sabaw natin. Kinuha ko na nga rin yung tutong dahil gusto ko na talagang kumain.